Mahigit 2,000 ang namatay sa magnitude 6.8 na lindol sa Morocco. Pahirapan ang rescue operations dahil sa tindi at lawak ng pinsala. Yan ang ating Frontline News Abroad.
Nagmamadali at ingat na ingat ang grupo ng rescuer na ito sa Moulay Brahim sa Morocco. Makalipas kasi ang ilang oras na pagkakaipit sa guhong dulot ng magnitude 6.8 na lindol nitong weekend, nasaklolohan ng isang lalaki. Sugatan ng tiyan at paa ng biktima na nadaganan ng naglalakihang bato. Agad siyang isinakay sa ambulansya para mabigyang lunas. May ilang biktima namang hindi pinalad at tuluyang nasawi matapos mabagsakan ng mga bumigay na gusali, gaya na lamang ng isang residente na ito sa bayan ng Amizmiz. Sa huling tala ng Moroccan authorities, pumalo na sa higit 2,100 ng patay. Higit 204 naman ang sugatan. Posible pa raw madagdagan niya sa pagpapatuloy na ikatlong araw ng search and rescue operation. Daan-daan din ang mga nawawala. Kaya ang ilang mga residente puno ng hinagpis sa pag-aalala kung mahahanap pa ang kanilang mga kaanak. Sa ngayon, pahirapan naman ang rescue operations, lalo't ganito kalawak ang pinsala ng pagyanig. Halos mapulbo sa mga gusali sa mga bayan. Kung hindi nagkaroon ng bitak, tuluyang nagiba mga infrastruktura. Daang libong residente tuloy ang nananatili muna sa kalsada. Kanya-kanya silang tayo ng mga tent at barong-barong. May ilan namang maswerte nakakuha ng malaking tent mula sa pamahalaan. Sa ngayon, puspusan na ang pagbibigay na ayuda sa mga apektadong residente. Nagpadala na rin ng tulong sa rescue operations ang ilang bansa gaya ng Qatar at Germany. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.